Hello guys! Today's video po, may share ako sa inyo guys. So, diba, pinipiklis ko lang yung aking nilutong hot cake. Dahil pag mainit pa yan ay hot cake. Pag lumamig na yan guys ay pancake. O, diba? <laughs> So, ayan po guys, 1 kilo lang po ang ginawa ko. Kaya, kailangan tayo mag-extra income guys. So, ayan ho, pagkatapos ko nga po magluto ng hot cake, yun ang mga aking dalaga ay nag-asikaso ng lutuin din namin ng ulam ngayong tanghali. So, ayan po. May bahaw kami. Ang ginawa niya po guys, dinurog-durog niya. Nilagyan niya ng itlog kasi masarap kasi yun guys, yung sinangag na kanin na may itlog. So, ang tawag noon, habang ako'y ano ng time na yan guys, nagluluto pa talaga ng hotcake. Siya naman po ay nag-asikaso sa tilapia. Nilinisan niya, tapos hinati niya guys para dumami. <laughs> So, kasi nga po, kailangan natin magtipid. Ulam sa tanghali, pwede pa sa gabi. O, diba? Nakasave pa rin tayo guys. So, pagkatapos noon guys, pagprito ng tilapia, yung mantika na ginamit niya sa pagprito, hindi na rin niya tinanggal guys. Kasi sayang din naman, pagprituhan mo lang din naman. O, di, nandun pa rin yung lasa ng isda talaga. Kasi yung pinagprituhan ng isda, yun lang din ginamit niya pagprituhan ng kamatis, bawang, sibuyas. O, di ba guys, tipid na naman. O, kaysa itapon mo, o kung pwede naman gamitin sa pagpag-gisa-gisa lang. O, di ba po? So, ayan guys, gisa niya muna yung tatlong laging kasama sa pagluluto. Yung number 1 dyan, bawang at sibuyas. Yung kamatis ay minsanan laang. Pero yung talagang sibuyas at kamatis, oh, talagang, oh, este, sibuyas at bawang, nandyan lagi yan sa pagluluto. So, ayan ho, nilagyan niya ng tubig. Tapos, nilagyan po niya ng bagoong isda. Oh, di ba guys, ang yummy yan. Diyos ko po, yummy. Yun po, nung kumulo na siya guys, yan, nilagyan na niya yung piniritong tilapia. O, di ba? Alam niyo guys, kwento ko lang, natuto lang yung anak ko talaga sa pagluluto. Dito lang din sa YouTube guys, nanonood lang yan. Simula din siya natuto talaga magluto. Hindi na talaga ako nagluluto dito sa bahay. Kundi ang nagluluto lang talaga dito sa amin, siya at saka yung asawa ko. Pero lagi talaga yung anak ko talaga kasi gusto talaga niya magluto. Ayan po. So, ayan guys, pagkatapos nyo, nagbati lang siya ng dalawang itlog. Ni-scramble niya guys, tapos yan ang nilagay niya dyan. Oh, diba? Ulam na maghapon. Grabe. Kakatipid din tayo guys sa ganyang pamaraan na yung magluto ng ulam sa tanghali hanggang gabi na. So, hanggang dito lang po guys. Thank you for watching. Ayan na po. Maraming salamat po.